Kumusta? Akong muli ang inyong Ate Lenlen and welcome to my channel, KR Kitchenomics, kung saan gagawa tayo ng isang merienda recipe na tiyak kong magugustuhan ninyo. Tara, simulan na natin. Sakto ang ating recipe for today. Dahil komo nga galing tayo sa Christmas at New Year, at para din wag masayang ating mga leftover, gagawa natin yan ng paraan. Gaya nitong hotdog na natira namin para sa paggawa ng spaghetti. 1 kilo ba naman ang binili? Eh sobrang dami pala. Kulang na nga lang, hotdog ang maging main ingredients ng aming spaghetti. O, di ba? Grabe. <laughs> Balatan lang natin ito lahat ha. Hotdog. Bakit nga kaya favorite ng mga kababaihan ng hotdog? Ay, shut up. Birdie, birdie na naman sila. Pagtapos nating balatan, i-cut lang natin yon ng bawat dulo. At saka naman natin hatiin ng palengthwise. Huwag kayong mag-alala sa mga naputol na dulo ng hotdog. Kahit di natin yung gagamitin sa recipe, eh, kakainin din naman ng apo ko yun. Favorite niya kaya yan. Tandaan, bawal mag-aksaya ngayon, lalo't pandemic pa din. Mga ka-KR, depende po sa inyo ha kung gusto niyo pang hatiin ulit at gawing apat ang isang buo. Ako kasi, para mas malasahan at manamnam ko ang hotdog, kaya pinagdalawa ko lang hati niya. Sa isang kawali, lulutuin lang natin ang mga ginayat na hotdog. Nasa sa inyo po kung anong paraan ninyo ito lulutuin. Kung steam, prito, o pakukuluan lang. Bahala na nga kayo. Total matatanda na kayo eh. Mas mainam kasing lutuin muna bago natin ito gamitin sa ating mga recipe. Pakukuluan ko lang po ito ng 2 to 3 minutes at saka natin hahanguin at proceed tayo sa next step. Oh, wait lang. Bago nga pala ako mag-proceed sa aking next step, baka naman pwede niyo akong i-subscribe sa aking channel para lagi kayong updated sa aking mga bagong upload. Next ay magka-crack tayo ng dalawang itlog. Maglalagay din tayo ng asin para lumasa. At paminta. Ay, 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 ay! Sorry naman, napadami lagay ko. Hayaan mo na nga. Batihin lang natin ng itlog at proceed na ulit tayo sa next step. Next ay ang natira naman nating loaf bread. Di ba ang dami pa? At di ba, di na nakain? Kaya imbis na masira o ma-expired, gagamitin na din natin ito sa ating recipe. Ipa-flatten lang po natin gamit ang rolling pin. O kung wala kayong rolling pin, gamitin ang utak at mag-improvise. Gaya na lang nitong ginamit kong bote ng mantika na kinuha ko sa tindahan ng nanay ko. Oh, mga marites, hinugasan ko yan ha. May video pa nga yan. Roll VTR!
Baliktad yung sponge niya.
Oh, happy na kayo mga Marites. Huwag masyadong maselan. Di naman kayo kagandahan eh. <laughs> Joke lang. Makapanglait eh, no? Tuloy-tuloy lang po natin hanggang sa maubos yung pasensya nyo. <laughs> Joke lang. Hanggang maubos yung loaf bread, syempre. Then, proceed tayo sa next step. Dito nga pala sa part na ito, meron tayong inihandang sliced cheese na ilalagay din natin sa na-flatten nating loaf bread. Kahit anong preferred nyo na brand ng cheese, pwede po ah. Sunod na nating ilagay ang pinakuluan nating hotdog kanina. Saka natin ito marahang irolyo. Yan. Ganyan. Dahan-dahan lang ang pagrorolyo. Yan. Perfect! Ulit-ulitin lang ang proseso hanggang sa matapos. Nga pala, pwede maging patok na negosyo ito. At pwedeng-pwede nyo rin itong pagkakitaan. Basta matyaga lang kayo sa pinapasok nyong business, tiyak na lalago rin ito. Biruin nyo, sa murang halaga, maninegosyo mo ng recipe ito. Gagastos ka lang ng 200 to 300 pesos at maaari nang dumoble ito. Teka, teka, nakasubscribe ka na ba? Aba, mag-subscribe na bago mag-init pa ang ulo ko. Ayan, tapos na. Proceed na tayo sa next step. Next step ay ididip natin ito sa binati nating itlog kanina. Saka natin ito i-coat sa breadcrumbs. Take note guys, dapat ay isang kamay lang ang gagamitin sa pagdip sa itlog at yung isang kamay naman ay sa pag-coat ng breadcrumbs. Nang sa ganon, hindi dumikit ang mga breadcrumbs sa ating daliri. Make sure ding makoat ng breadcrumbs ang dulo ng ating bread roll. Siksikin to guys ha, para maiwasang lumabas yung cheese kapag magluluto na tayo. Yan, coat lang nating maigi ha. Again, ulit-ulitin lang po natin ang proseso hanggang sa makoat natin ang lahat ng bread roll.
Sa isang pan, maglalagay lang tayo ng isang boteng mantika. Di naman kailangang deep fry ha. Basta ma-fry lang natin ang mga sides ng ating bread roll. And we're done. Mabilis lang din naman kasing maluto ang loaf bread at breadcrumbs. Basta nasa low-medium heat lang para di agad ito masunog. O ayan guys, eto na ang ating finished product. Nakita nyo naman, di ba? Ang ganda ng kinalabasan. Pwede natin siyang ihanda pag mayroong mga handaan or special gatherings. Kung nagustuhan nyo ang video ito, please click that like button and subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong uploads. O ayan guys ha, see you sa aking next upload. Bye!